O, di ba? Bababaihan tayo ngayon, B. Kasi dito tayo gumamit ng video dito sa may ano mismo, sa may TikTok. Ang masasabi ko lang, ha, ang masasabi ko lang dun sa mga nagsasabi na bakit daw lilitisin si President Duterte, former President Duterte, sa ibang bansa. Pinunta pa ng The Hague, sa Netherlands, tapos doon pa daw lilitisin at mag-i-stay ng eight years para sa crime. Eh, B, ang dami namang ebidensya, hindi nitatagal yung ganun. Mali, makikita nyo na yung siyang nakabilanggo, B. Gagawin nyo na lang mga D D S kayo, magdadasal kayo sa Panginoon na minura-mura ng digong nyo. Diba? <coughs> At huwag kayo magsabi-sabi na parang hindi daw Pilipino. Anong hindi Pilipino? Alam nyo kung bakit siya pumunta doon sa Hong Kong, di ba? Humingi siya ng tulong. Na hindi naman siya mapapagbigyan kasi magka-create din ito ng talagang napakalaking gulo. Kasi nga hindi pwedeng pagtakpan ng ibang bansa yung kasalanan nitong bansa. Hindi na din kasi siya part ng ano eh, ng organization, ng government, di ba? As president, di ba? Tinanggal na nga siya sa national security. Tinanggal ng mga former presidents eh. Kasi, di ba, sinasabi natin, sinasabi talaga natin na yung paka-Pilipino niya, oo, oh, nandun na tayo, pero hindi lahat papabor. Hindi pwedeng pag sinabi na, oh, Pilipino, dapat ibigay yung mga privilege ng paka-Pilipino. B, iba yung ginawa niya, B. Buti na lang kung ang pagka-Pilipino niya ay talagang, halimbawa, gumawa siya ng crime, eh yung crime na ginagawa din ng natural na Pilipino, B, iba. May mga affiliation siya sa ibang bansa, di ba? Mag titingnan nga tayo ng mga bali-balita. Di ba? Ang dami niyong mga sinasabi. Kala nyo talaga to the highest level na reliable yung mga source nyo eh. Makinig nga kayo ng mga bali-balita. Huwag kayo mag-ano-ano lang dyan. Diyos ko, di ba? Ang daming mga ano dito. Oh. Ang daming mga chika dito. Nakakagigil. Duterte's arrest is about justice for E J K. Okay. Guys, kahit papano ha, hindi totally. Kasi hindi lang dapat ito kung bata-bata
Yung elaboration po ng uh, statement.
kung bata-bata pa ito, si ano, si Duterte, hindi ako makakita, hindi ako magsasabi na sana bigyan pa ng special treatment, pakainan, hindi. Dapat niya ding maranasan, dapat niya ding maranasan yung nararamdaman ng regular na preso. Diba? Pag mga ganitong bagay, ang dami niya pang sinasabi na sana ginawang ano, ang trato sa kanya naging Pil- maka-Pilipino daw, dapat dito daw nilitis.
Yung elaboration po ng
Ay be, ano lahat ng pabor sa inyo talaga? Diyos ko, ngayon, dati ha, dati super support siya sa China, di ba? Tapos, halos nga ipagpalit na yung Pinoy, Pilipino sa Chinese people. Tapos ngayon na nagkaroon na ng ganitong pangyayari, na inaabangan ng lahat ng E J K victims, yung mga pamilya nila, di ba?
Tapos, ang gusto nyo, ibigay pa rin yung pabor sa Duterte. Eh, hindi pwede yung B. Wala tayong ganon-ganon. Hindi pwedeng ibibigay talaga yung pabor to the highest level sa Duterte. Yung asawa na mukpok ng ano, ng pulis. Yung kitty, nagdodroga pala. Ay, wag nyo kong nasabi-sabi na fake news talaga, B. Maghintay lang kayo for all the proof na mag-show. Wait lang, wait ka lang. Papunta pa lang tayo sa exciting part. Hanggang ma-realize nyo na kinakain nyo na pa rin yung mga sarili nyong mura. Again, I don't blame you. It's just your pride. What you are having is only pride. Kasi parang gusto nyong pumasok na kayo sa pagka-D D S para kayong mga kulto, B. Diba? Yung D D S parang mga kulto. May sarili kayong paniniwala. Diyos ko. Because of pride. Pride, pride, pride. O, di ba? Sa kaka-pride nyo, kayo din yung, actually, kayo din yung nag-trigger eh. Yung mga D D S, kayo din yung nag-trigger. Kaya, parang napuwersa na eh. Napuwersa na yung government din talaga. Though, wag nyong isisisi lahat kay P B B M, di ba? Nag-agree lang siya. Kasi nga siya yung president. B, crimes against humanity na yan. Presidente ka, kung hindi siya mag-a-agree, di ba may mga explanation siya, kung hindi po siya mag-a-agree at hindi siya makikipagtulungan sa Interpol, hindi na tayo magkakaroon ng parang support din sa kanila when it comes kapag may mga umalis, gaya na Harry Roque. <laughs> Diyos ko sa Harry, Harry Roque, Maharlika, di ba? They are considered as criminals. Para lang naman sa akin yan. Di ba? Naka ano? Naka-stress kayo. Gusto ninyo sa inyo lahat ang pabor. Ano kayo, virgins for life, na parang walang alam, walang kamuwang-muwang. Alam niyo na ang mga ginawa niyo. Kayo din ang nagtitrigger, di ba? Again, huwag niyong isisisi kay P B B M. Ang sinasabi ni Sara Duterte, Sara Duterte talaga, na-stress din. Super stressful. Sabi niya, may, wala kang isang salita, wala kang... Eh, B, bansa na, apektado na ang buong mundo, B. Sasali-salitaan ka pa. Magbabago at magbabago talaga yan, B. Ang sinasabi niya, walang magiging jurisdiction yung I C C sa kasalukuyang panahon. Di ba kasi nga wala na tayo, B. But it doesn't eradicate the fact na yung mga dating nagawa ni Duterte, hindi niya pwedeng i-deadma lang. Kailangan bigyan niya yung, kasi as president, yan yung paninindigan niya as president. Si Duterte talaga, mga Duterte, ang mga isip niya talaga. Sobrang sentro lang sa kapangyarihan and pride. Sabon ka, B? Pridefulness?
Bigyan nga natin ng one minute to.
Statement.
Mm.
Well, palagi natin sinasabi, no, uh, we've been consistently repeating it. Itong nangyari kahapon, ang pag-aresto kay dating Pangulong uh, Duterte ay hindi ho, uh, itong pangyayaring ito hindi ho dahil kay, sana ito natin yung pansin natin, hindi kay Presidente Duterte, kung dun dun sa mga biktima ng E J K, napakarami pong, napakarami po nila. Uh, nung
Exactly. Doon sa mga ano, doon sa mga nakakita, yung mga magulang, mga kapatid, relatives na nakita na naaresto na si Duterte, that was not a satisfaction para sa kanila. Kasi eight years. Grabe yung pakiramdam nila doon eh. Tapos kayo, kung makasabi ko, ay, kawawa naman si Tatay Digong. Pag nagsasalita si Tatay Digong, patayin na yan. O, di ba? Papatayin nga mga senador eh. Though, kung sa kanila, joke yan, ay hindi pwedeng lahat kami mag-a-adjust sa N U B na ganun pa rin yung lagi namin i-interpret sa mga sasabihin nyo, di ba? Eh, di kami bulag-bulag, hindi kami bulag. Di kami sunod-sunuran sa mga sasabihin nyo. Diyos ko, ma'am, kayo mga D D S, mamulat-mulat na kayo. Understand the fact na kayo, na kayo yung nag-trigger, kaya mas napaba, nas, at least mas na proseso yung pag-aresto sa kanya. Kasi ang dami, ang dami yung mga kuda-kuda. Sinasabi niya, minamaliit niyo masyado yung I C C. You don't have any power against I C C, International Criminal Court. If you are found guilty of a crime, then you'll be liable. Kaya wag niyong maano-ano yung I C C B. Di tayo naglalaro-laro dito. Di ba? Tapos yung mga pinapano nyo, hindi lang yan ang magiging crime niya, sa totoo lang. Yung mga pinagtatanggol yung mga Panginoon nyo talaga, B. Ay, hindi pa tayo tapos, B. Ang dami na pa nating ibubulgar na hanggang ma-realize nyo na kailangan nyo nang i-open yung ut- utak nyo, di ba? To understand the fact na ang pinagtatanggol nyo ay talagang pinaglalaroan nyo lang kayo at pinaglalaroan nyo lang din. Di ba? Kasi alam na nilang wala na silang laban, andyan na naman yung mga suporta. Di paglaban mo, sila naman matitrigger na naman. At the end, kayo, kayo sarili yung nagpapatayan. Di nyo na ano yung circle of ano nyo? Di nyo yung ideology ng circle of life ng D D S. And then yung mga Panginoon nyo. Kayo-kayo lang din. Ano yung cannibalism, B? Di ba? Itong pag-arrest sa kanya, half lang siguro to as justice. Kasi isa lang yung nahirap na ano eh. Siguro, magiging happy na and magiging satisfied na yung mga victims kung lahat talagang Duterte. Lahat talaga yan. Mm, kung Duterte apelyido mo, umilag ka na, bi. Mag-hope ka na hindi ka gumawa ng krimen. Tigil-tigilan mo kami, bi.